What's up, Madlang people? I'm Matthew, 25, ang Soldier of Love ng Las Piñas City.
Oo.
Soldier of Love.
Diba?
Soldier of Love. Bakit mo naman nasabing ikaw ay isang soldier
Sundalo ng pag-ibig.
Soldier of Love.
of love?
Kasi po kapag nagmahal na po ako, handa ko pong isugal ang lahat para sa kanya.
O di Gambler of Love ka.
Gambler of love ka.
Love.
Sugal.
Sugalero of love, ganun.
Parang may kantang Soldier of Love. Bakit Soldier?
I'm a soldier of love.
Soldier.
Na, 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 na.
Baka glory of love yun, te.
Baka victims of love.
Mama, kung wala, pasensya.
<laughs> Akala mo lang naman meron, no?
Sorry, sorry, sorry.
Sabi ko lang naman parang, di ba parang may kanta.
Yeah, parang lang.
Parang lang.
Diba?
Kinonfirm ko ba?
Oo.
Kayo talaga mga gaslighter kayo.
<laughs> Uy.
Magamit lang yung term.
Oy!
Okay.
Ayan.
Matthew, anong trabaho mo?
MLM po. Business po. Nagbi-business na po ako ngayon.
Ah, okay. So siyang entrepreneur.
Businessman.
Product distributor.
Businessman.
Yeah.
Nakailang girlfriends ka na, Matthew?
Tatlo po.
As a soldier of love?
Yes.
Tatlo.
Yes.
Wow.
Serious yon.
Yes po lahat.
Serious. Sige nga.
Anong pinakamahaba dun sa tatlo?
Almost 3 years to... Oh yes po. Almost 3 years po.
Ah, 3 years.
Almost 3 years.
Ang haba din ng relasyon nila.
Oo.
Diba?
Kung soldier ka, anong ranggo mo? General?
General na po.
Ah, general.
Oo. Anong pick-up line mo para kay Ruffa?
Ruffa, BINI ka ba?
Ay.
Bakit?
Kasi alam kong matutuwa ka kapag BINI-baby na kita.
Ah! BINI baby!
BINI baby!
O, ba't ka natatawa? Ang cute kaya. BINI baby! Salamin, salamin, baby, baby. <laughs>
Ang lumang bakla nung ganong step, no? Yung unang step pala, pag nakarinig ka ng music, ganun yung mga lumang bakla, yung mga barkada namin sa Japan, pag nakarinig ng tugtog, ang unang step niya lagi.
Kickball change yun! Kick. <laughs> Oh, oh.
Hey, hey, hey!
Yeah!
Okay.
Pare.
So, narinig natin mga pick-up lines na yan. Iking! Sino sa palagay mo sa kanilang tatlo ang mukhang may vibe na magpapasaya kay Ruffa?
Yes.
Si Matthew po.
Ah, si number 3.
Number 3, bakit?
When it comes to ano po, sa plan nila sa ano, mahilig din po kasi siya ano, gusto niya po magka-business.
Ah, babakas siya.
Ah, gusto din.
Gustong bumakas ni Ruffa sa business.
Kasi nga customer service.
Uy.
Magkakasundo po sila pag sa ano po.
Uy.
Oo.
Si Matthew.
Magkakasundo po sila pag usapang business
Oo.
Dancer siya.
po.
Ay, sorry, sorry.
Ano?
<laughs> Si Matthew.
Nag-uusap kami, di ba?
Ito kasi. Sorry, sorry, sorry. I'm sorry, anak.
O, anong joke mo?
Sorry. Hindi ko joke-joke nila.
Si Matthew.
Narinig ko lang.
Ano si Matthew?
Maganda. Dancer daw siya.
Anong dancer?
Matthew Dancer. <laughs> Sorry, sorry.
Paano ba yung Matthew dancer? Hindi ganyan.
Ano? Paano pala ganun?
Matthew! You're so funny today.
Yes.
Oo, tatabi ka sa akin lagi dito, ah.
Ayan, sige, halika dito.
<laughs> Si Macho Dance.
Jhong, absent ka ulit, ha?
<laughs> Absent ka ulit.